Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. So update ko lang kayo, guys. Ayan po, makikita po natin. Ayan, pasakay na po ng eroplano sila Elias, mga Q. Ayan, papuntang Pavia, Iloilo. So doon po sila nakaschedule ngayon, guys. Ayan o, December 11, 2025. Anong araw ba ngayon? Check ko muna yung kalendaryo namin, guys. Ayan o. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Ayan, so araw po ng Huwebes. So doon po nakaschedule ngayon sila Elias. Ayan o, Pavia, Iloilo. Tapos December 13, Bye Bye City Lady. December 14 naman, Semirara, Antique. Ayan. Tapos December 15, ayan, Jordan, Guimaras. Ayan, December 16, SMX, ayan, Convention Center. Grabe. Fully booked po sila, mga ka-Q. Yan, ganito po sila ngayon mag-post, guys, eh. Kumbaga, palima-lima. Yan, hindi nila pinopost kaagad lahat yung kanilang concert, mga Q. So, yun. Abangan natin, guys, sila Elias. Yan, sa Pavia, Iloilo. Sa mga taga Pavia, Iloilo. Ang lapit lang sana dito sa amin, mga Q. Siguro mga nasa 3 hours lang yung biyahe kung sasakay ka ng bus, mga Q. So, abangan nyo. Yan, dyan naman magpapasaya, magpapatili. Yan, magpapasabak, magpapadon Solweta <laughs> si Elias, mga ka-Q. So, abangan natin. Medyo hapon na sila, mga kinakaalis. Pero mabilis lang naman yan, guys, eh. Mabilis lang naman yan kasi eroplano naman. Yan, yung Cebu Pacific naman yung kanilang sasakyan, mga Q. So, pag angat ng eroplano, ayan, konting lipad-lipad lang. Yan, Iloilo na sila, <laughs> mga Q. So, ayan, sa mga pupunta mamaya sa concert ni Elias JTV, ingat-ingat po ha. Yan, ingat po kayo. Reminders lang, guys. Yan, i-charge na kaagad yung mga cellphone ninyo. I-delete yung mga dapat i-delete para hindi naman naka full memory. Ayan. Tapos guys, wag na kayong magdala ng mga ano, mga bata below 8 years old kasi marami pong nawawalang bata sa concert ni Elias. Ilang beses na pong may mga nawawalang bata, mga Q. So nag-a-announce po si Elias, minsan yung host, na may nawawalang bata, mga Q, o nawawala yung mga magulang ng bata. <laughs> So yan, maraming maraming salamat. Yan, summary lang tayo, in-update ko lang kayo sa concert po ng ating idol dito po sa Pavia, Iloilo. Ayan, December 11, mamayang gabi na po yan, mga Q. So abang-abang kayo dito guys sa ating YouTube channel. Yan, magla-live tayo mamaya, guys, huwag kayong mag-alala. So time to time, magbibigay po tayo ng update sa inyo. So ang daming nangyayari ngayon, guys, sa Facebook. <laughs> Sabog na naman yung aking notification, mga ka-Q. Ang gulo-gulo. Ayan, pero syempre dito lang tayo, guys, sa mga update. So try natin magbigay ng mga pailang-ilang komento sa mga nakikita natin sa Facebook. Pero parang ano guys, tinatamad po talaga ako. Tinatamad po ako mamansin ng mga ganyang ano. So dito lang tayo sa ano, Sa mabilis at walang problema dito lang sa ano lang, sa update. Yan, sa mga update lang tayo. Yan, sa mga ganap sa buhay ng ating mga idol. Elias JTV. Ayan, kasi the more na pinapansin natin yung mga negativity mga Q, ay parang sakit na sa ulo. <laughs> So hayaan na lang natin sila guys. So yon, ingat-ingat mga Q, God bless. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na lang itong aking YouTube channel at pakiclick ng tiny bell button. I-click nyo guys yung all. Ayan. Kasi pag na-click nyo po yung all, ibig sabihin, ayan, ma-notify kayo tuwing meron tayong bagong upload dito po sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat. Ingat and God bless. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung concert venue naman ng ating mga idol, Elias TV. Hinihintay ko pa guys yung video na isesend po sa akin. So yun yung gagamitin natin para ipakita ko po sa inyo yung kanilang concert venue dito po sa Pavia, Iloilo. So maraming maraming salamat guys. God bless po sa ating lahat.